Makalipas ang ilang minuto, ang aming pangunahing tauhan ay nakarating sa banyong pinag-uusapan at nilipol ang natitirang mga zombie na naiwan lamang ang kanilang mga nakakalat na bangkay bilang ebidensya na may itim na dugo na tumutulo at napunit ang mga panga. Tahimik niyang pinagmamasdan ang katawan ng dalaga na nakahandusay sa sahig, itinapon ang isa sa mga zombie na kaka-absorb niya. Habang papalapit siya sa kanya, napagtanto niyang nagbabago na siya. Nagsimulang magkumbulsyon ang dalaga, nawala ng kulay ang mukha niya, napunit ang damit, at pumuti ang mata. Magaling, miyembro siya ng medical team. Mukhang nakagat lang siya. Dapat ay may oras pa, naisip niya. Nakayuko at inilalagay ang kanyang kamay sa kanyang noo, na nagpasimula ng pagsipsip ng virus. Malapit nang dumating ang militar para ihiwalay ang lugar na ito. Kailangan ko ng taong nakakaunawa sa ospital para manguna. Susubukan kong sipsipin ang lahat ng zombie virus mula sa loob niya. Tingnan natin kung mapipigilan natin siya na maging zombie, naisip niya. Habang iniiwan ang kanyang kamay na nakapatong sa noo ng dalaga. Pinalibutan ng mga electric purple ray ang kanyang kamay habang unti-unting bumababa ang mga ugat sa mukha ng dalaga. Sa wakas, bumalik sa normal ang kanyang mga mag-aaral at bumuntong hininga siya, sinusubukang maunawaan ang sitwasyon sa paligid niya. Biglang umupo, nakakakuha pa rin ng kanyang mga tindig, gumana ito, naisip ni Chen Bai, nakangiti ng kontento. Salamat, sabi ng dalaga, tinakpan ang kanyang dibdib gamit ang kanyang mga kamay at nakangiti sa kanya. Mukhang hindi ka patuluyang nawalan ng malay, anya, nakatingin sa dalaga at dahan-dahang hinawakan ang kamay nito. Alam ko na ang nangyari, sagot niya, habang nasa dibdib pa rin ang kamay. Kaya kailangan ko ang iyong tulong sa isang bagay ngayon, sabi ng aming pangunahing tauhan na dumiretso sa punto. Walang problema, pero gusto ko munang magsuot ng damit, namumula na sabi ng dalaga, at pilit na tinatakpan ang sarili, tumanggap ng mahiyaing postura, halatang nahihiya sa mga luha sa kanyang damit na bumungad sa kanyang katawan. Ngunit hinawakan ni Chen Bai ang kanyang kamay at nagmamadaling, walang oras. Dalhin mo lang ako sa lokasyon ng iyong ospital na may pinakamaraming iba't ibang mga virus. Dinala siya ng batang babae sa laboratorio kung saan, sa mismong pasukan, nakita na nila ang isang bangkay na nakahandusay sa sahig. Ang laboratorio ay kung saan pinapanatili ng ospital ang karamihan sa mga virus nito. Ang lahat ng mga klinikal na sample ng pasyente ay sinusuri dito, paliwanag ng batang babae kay Chen Bai, na nakaikot na at bumalik na may ilang mga maliit na bote ng gamot sa kanyang mga kamay na nagsasabing ito ay dapat na sapat.
Bigla, sinimulan niyang ibuhos ang mga nilalaman ng mga maliit na bote ng gamot sa isang lalagyan na lumikha ng paghahanda ng virus. Ano ang balak mong gawin? Tanong ng nurse. Tinakpan ng nag-aalalang ekspresyon ang bibig niya. Tahimik, deklara ng bata, pinagalitan siya at humihingi ng katahimikan. Inilagay ni Chen Bai ang kanyang kamay sa ibabaw ng lalagyan kung saan nakaimbak ang nahawaang transparent na likido at sinimulan ang proseso ng pagsipsip. Mayabang siyang ngumiti habang lumalabas ang maitim na ugat sa kanyang braso na nagpapahiwatig ng pagpasok ng virus sa kanyang katawan. Ipinakita ng sistem ang sumusunod: paunang pagkuha ng hepatitis virus, 10 puntos ng virus ang nakuha, paunang pagkuha ng influenza virus, 0.7 na puntos ng virus ang nakuha, paunang pagkuha ng herpes virus, 9 na puntos ng virus ang nakuha, paunang pagkuha ng HIV virus, 10 puntos ng virus ang nakuha. Pagkatapos ay binawi niya ang kanyang kumikinang na kamay mula sa paggamit ng kapangyarihan at tiningnan ito, iniisip, lahat ay hinihigop. Ang susunod na hakbang ay ang pagpapalakas ng zombie virus sa lahat ng mga virus na ito. Sa kanyang isip, nakikita niya ang isang power tree na nag-uugnay sa iba't ibang mga virus sa decomposition virus, ancestral virus, black light virus, cocci virus, at T-virus. Sa pagmamasid sa kanyang mga pagpipilian, naisip niya, mukhang ang pinakakapaki-pakinabang para sa pagtaas ng aking lakas sa ngayon ay black light virus. Ang cocci virus ay nagbabago sa black light virus. Ang lahat ng mga katangian ay tumataas ng 10%, ang kapasidad sa pagpapagaling sa sarili ay tumataas ng 200%. Pagkaraan ng ilang segundo, nakapikit pa rin ang kanyang mga mata, matagumpay na nakuha ng aming bida ang sentral na kakayahan ng Black Light Virus, ang mag-evolve at lumamon. Ito ay isang virus na pangunahing nakatuon sa paglamon at pag-unlad, naisip niya. Biglang tinawag siya ng boses ng dalaga, darating ang mga zombie sa pintuan. Kalmado siyang tumingin sa kanya at sinabing, huwag kang umalis sa lugar na ito. Nang sa wakas ay nakita niya ang isang zombie na pumapasok sa silid, na lumiliko, si Chen Bai ay tumawid sa silid sa isang kisap mata, itinaas ang zombie sa lig gamit lamang ang isang braso. Wala man lang oras ang dalaga para sundan ang kanyang galaw. Mas mabilis kaysa dati, ang zombie na ito ay malamang na tumitimbang ng humigit kumulang 70 kilo, at tila hindi mahirap, naisip ng aming pangunahing tauhan na umuusok ng mayabang. Ito ay isang magandang pagkakataon upang subukan ang bagong kakayahan sa iyo, sabi niya, tinitingnan ang zombie. At ngayon ay nakataas ito gamit ang dalawang kamay. Pagkatapos ay pinisil niya ang lig ng zombie.
Na nagpakita na ng malalaking pangil at nadilocate na panga, ang makapal na linya ay lumabas mula sa kanyang mga kamay at lumaki upang bumuo ng isang gusot na ugat na sumakal sa zombie at nagsimulang ubusin ito. Nakipaglaban ito sa pula, ngunit unti-unting lumaki ang ugat na parang mga damo sa katawan nito, nilalamon ang bawat piraso hanggang isang gusot na lamang ng mga itim na galamay ang natitira. Bumalik ang mga ugat sa kamay ni Chen, dahan-dahang nawala sa buong pag-iral ng nilamon na zombie. Lumiko ang bida namin at nagsimulang paikutin ang balikat, na parang sinusubukang ibalik ito sa pwesto habang minamasahe ang lugar. Napakaganda. Mabilis ang absorption speed, at nakakaramdam ako ng kaunting tibay, naisip niya habang naglalakad patungo sa nurse na nanginginig sa lupa matapos masaksihan ang buong sitwasyon. Ikaw. Ikaw lang. Pinaikot ni Chen Bai ang pulso na nagpapakita pa rin ng mga palatandaan ng mga galamay at nagtanong, nakatingin sa batang babae na may superiority, ano ang mali? Noong una, nagkaroon siya ng pangamba. Ngunit pagkatapos ay bumuntong hininga siya ng mahabang buntong hininga at nagpatibay ng kalmado at kumpiyansa na ekspresyon. Na nagsasabing, iniligtas mo ako. Tiwala akong hindi mo ako sasaktan. Tutulungan kong itago ang iyong sikreto. Inabot ng bata ang kanyang kamay sa kanya at sinabing, napakahusay. Ang pangalan ko ay Chen Bai, at sumagot siya, pinahaba ang kanyang kamay pabalik, Suksin. Ngunit bago makabangon ang batang babae, isang ingay ang nakakuha ng kanilang atensyon, malalakas na pag-crash, boses, at tunog ng isang bagay na agresibo. Yan na ba? Tanong ng bata, kahina-hinalang nakatingin sa pintuan. Narito ang militar at pulis. Dapat ay ibinukod nila ang lugar na ito at inaalis ang mga zombie. Dapat din tayong umalis, anya, habang nakatingin sa pinto, habang pinagmamasdan ng dalaga ang pasukan sa likod niya, napunit ang kanyang damit. Tumatakbo sa mga koridor at hinihila ang babae sa kamay. Sabi niya, dalhin mo ako sa rooftop. Umalis kami mula roon, sinusubukang makipagsabayan at kinakaladkad ng bata. Sumagot si Suksin, hindi ba tayo makaalis ng direkta? Hindi kami naging mga zombie. Ngunit tumugon siya, wala akong oras upang ihiwalay at tanungin. Gayunpaman, hindi sila nag-iisa. Mula sa kisame, may nakatago, nanonood sa kanila. Isang nilalang na may puting balat, walang ilong, isang lukab lamang ng ilong na parang bungo, malalaking pangil, at isang matulis na dila. Ito ay masama, naisip ng aming pangunahing tauhan, na nakita ang nilalang na hindi nagtagal ay humiwalay sa kisame at lumipat patungo sa kanya. Ang mga ugat ay pumutok sa mga kalamnan nito sa pamamagitan ng kulay abong balat.
Ang batang babae ay umatras, tinakot, na may nakakatakot na ekspresyon, bulalas niya ito. Ito ay. Habang nakaharap sa nilalang na nakatayo sa pasilyo, parehong nakatingin ang mga mata sa ilalim ng madilim na liwanag ng paligid. Nasa likod si Suksin, sinusubukan pa ring makabawi mula sa pagkabigla. Habang hawak ni Chen Bai ang kanyang braso, na tumutulo ang dugo mula sa nakaraang pag-atake ng nilalang. Kawili-wili, may mutant talaga. Nagtataka ako kung anong uri ng ebolusyon ang gagawin ng Black Light Virus sa pamamagitan ng pagsipsip nito, naisip niya. Nakangiting malisyoso, nakikita ang nilalang hindi bilang isang banta, ngunit bilang isang pagkakataon para sa ebolusyon. Muli, ang nilalang ay sumulong patungo sa aming pangunahing tauhan na mas maliit kung ihahambing. Ngunit tulad ng sinasabi nila, ang laki ay hindi mahalaga. Sa isang kisap mata, si Chen ay nakakuha ng momentum at itinulak ang nilalang pababa, inilunsad ang kanyang sarili pataas ng may liksi. Tinapakan niya ang mutant zombie at itinulak ang sarili ng mas mataas. Tumatalon sa nilalang at lumapag sa tapat na may mga kamay at paa sa lupa para sa suporta. Sa isang banda, hawak niya ang kakanyahan ng mutant, ang katawan ay sabay-sabay na tinitirhan. Isang mas maliit na bersyon ng malaking nilalang. Iyon ay umikot na may pulang-pulang-pula na mga mata, na may mga pangil sa hiyawan ng gutom at nakakatakot na karahasan. Sa pagsipsip ng zombie, sinuri ni Chen, mukhang ang iyong pangkalahatang kalidad ay kapantay ng sa akin, pagkatapos makuha ang bahagi ng mutant. Nagpasya si Chen na oras na para umatake, siya ay sumugod patungo sa nilalang na nakataas ang kaliwang kamao, na ngayon ay pinalamutyan ng mga lilang galamay, na may dalang malakas at malakas na hampas. Pagkatapos ay ibinaon niya ang kanyang kamao sa dibdib ng nilalang, na naghatid ng isang tiyak na suntok na nagtulak pabalik sa epekto. Habang nanonood si Suksin mula sa malayo, nakahiga pa rin sa lupa. Huminto ang nilalang sa pader na pumutok sa lakas ng impact. Ngunit ang pinsalang natamo nito ay hindi malawak. Ang isang marka mula sa suntok ay nanatili sa dibdib nito, at ang mga ugat sa paligid ng lugar ng impact ay lumawak. Agad na nakilala ni Chen kung gaano katatag ang nilalang at kung gaano kahirap ang balat nito. Sa salpok, umatras siya, lumikha ng distansya, at nagpapanatili ng visual contact sa lahat ng puwersa. Ang nilalang ay naalis mula sa dingding. At nagpakawala ng dagundong, ang mga pulang mata nito ay nagniningas sa galit, na nagpapakita ng galit ng dahil sa suntok siya ay nag-apoy. Hindi, hindi ito magdudulot ng anumang epektibong pinsala. Masyadong magtatagal para harapin ito, naisip ni Chen Bai, na pinagmamasdan ang nilalang habang ito ay gumaling.
Biglang umalingawngaw sa pasilyo ang isang matalim na putok at ang tunog ng nabasag na salamin. Ginamit ni Suksin ang kanyang siko para basagin ang salamin ng fire case na may nakalagay ng isang palakol. Kinuha niya ang sandata at hinawakan ito habang sumisigaw, "Chen Bai." Matapos makuha ang atensyon ng bata, inihagis niya ang palakol sa direksyon nito. Umikot ang palakol sa hangin patungo sa kanya. Ang nilalang ay sumugod sa aming pangunahing tauhan na nakabuka ang bibig, nakalabas ang mga pangil, at naglalaway, nagugutom sa kanyang laman. Mabilis na kumilos si Chen Bai, tumalon upang iwasan ang pag-atake ng nilalang na, sa kabila ng pagiging malakas at matatag, ay hindi naayos. Nasa ere pa rin, nahuli niya ang palakol at sinabing, "Magaling, Suksin." Humakbang sa balikat ng nilalang, sumandal siya sa isang mapagmataas na ngiti na nagsasabing, "Tara na. Tapusin natin ito ng mabilis." Sa sunod-sunod na paghampas ng palakol, pinutol niya ang nilalang na umuungal sa sakit sa bawat suntok, sumisigaw ito. Habang tumatawa si Chen Bai, naghahatid ng parami ng paraming strike. Sinubukan ng mutant na ipagtanggol at umiwas, ngunit mas mataas ang bilis ni Chen. Hanggang sa naghanda ang ating pangunahing tauhan para sa huling suntok, itinanim ang kanyang paa ng matatag sa lupa. At ibinato ang kanyang braso pabalik upang makakuha ng momentum at ihagis ang palakol na nagsasabing, "Pumunta ka sa impyerno." Ang palakol ay lumipad sa himpapawid, umiikot, at tumama sa ulo ng mutant na naging sanhi ng pagluhod nito sa lupa. Malisyosong tumawa si Chen Bai at sinabing, "Nakakagulat na kaya mo pa ring hawakan ang ganito." Pagkatapos ay naglakad siya patungo sa zombie, at inilagay ang kanyang paa sa ulo nito upang pilitin at bunutin ang nakalagak na palakol. Huwag iwanan ang mga sugat na hindi ginagamot. Mag-ingat ka dahil hindi mo alam kung makikita mo bukas, anya, binunot ang palakol. Ito ay maaaring ang sandali kung kailan ang aming bida ay kumuha ng isang kampiyon na paninindigan at lahat ay nanalo, o kaya naisip niya. Gayunpaman, ang pagdinig na iyon ay tulad ng isang trigger para sa zombie. Nasunog at bumukas ang mga mata ng nilalang na parang nagising o naturukan ng adrenaline. Itinulak nito ang mga braso nito pasulong, tinamaan si Chen Bai ng husto sa tiyan, pinalipad siya at inipit sa dingding. Dumanak ang dugo mula sa impact. Si Suksin ay malinaw na nabalisa, isang pagpapahayag ng matinding pag-aalala na lumilitaw sa kanyang mukha habang siya ay nakaupo sa lupa, na mukhang balisa. Binitawan ni Chen Bai ang palakol na gumulong patungo kay Suksin. Walang pagpipilian kundi ang mamatay kapag ikaw ay nasa bingit ng kamatayan, sabi ni Chen Bai, tumatawa sa kabila ng sitwasyon na hindi lumilitaw na pabor sa kanya. Pinilit ng halimaw ang mga kamay nito sa kanyang tiyan, sinusubukang ilubog ang mga ito sa layuning paghiwalayin si Chen Bai.
Na patuloy na tumatawa ng mapanukso. Ito ay mahusay. Gusto mo bang mapunit ako sa kalahati? Biglang, na parang may ilang antas ng kamalayan sa nilalang. Nagbago ang ekspresyon nito, lumawak ang mga mata nito na parang napagtanto ang sitwasyon. Lumitaw ang mga lilang galamay mula sa loob ni Chen Bai sa butas ng kanyang tiyan. Ang sitwasyon ay tumalikod sa nilalang, na mabilis na sinubukang palayain ang sarili, ngunit huli na ang lahat. Ito ay pinangungunahan na ng mga galamay na nakasabit sa mga braso nito. Malisyosong ngumiti si Chen Bai, alam niyang nanalo siya. Ang mga galamay ay nakabalot sa katawan ng nilalang, na umuungal, sinusubukang kumawala. Ang pulang-pula nitong mga mata ay kaibahan sa maliwanag na lila ng mga galamay, na tila tumataas ang bilang sa bawat pagdaan ng sandali. Ngayon natatakot ka na. Huli na, deklara ni Chen, itinaas sa hangin ang mga galamay sa itaas ng nilalang na kinakain, at nawawala sa ilalim ng masa ng purple na nakasabit sa katawan nito. Ang mga mata ni Chen ay may malisya at kataasan, ang kanyang ngiti ay nanunuya. Alam niyang masusupil niya ang anumang banta sa sandaling iyon. Samantala, si Suksin ay nanatiling nakaupo sa parehong lugar, pinagmamasdan ang lahat ng buong labanan, ang nilalang ay nilamon ng batang nagligtas sa kanya. Hindi siya tao, hindi siya maaaring maging. Marahil ay wala na si Suksin sa kanyang pinakamahusay na kalagayan sa pag-iisip. Ipinakita ng kanyang mga mata na wala na siya rito, na may halong pag-aalala at paghanga sa kanyang mukha. Bulong niya, magaling, Chen Bai. Nang tuluyang maubos ang nilalang, lumitaw ang isang mensahe para kay Chen Bai, na nagpapaalam sa kanya na ang kanyang paglamon ay kumpleto na, at ang kanyang mutant na natupok ay nasa ikalawang yugto ng Cloud Zombie, at ang kanyang pagbabagong Black Light Virus ay isinasagawa. Pagkatapos noon, ay nakakuha siya ng Cloud Zombie ability na tinatawag na Bone Claws. Lumapag si Chen Bai sa lupa, at hindi na pareho ang kanyang mga kamay. Lumitaw ang mga lilang kuko mula sa dulo ng kanyang mga daliri na may maliliit na linya sa itaas ng kanyang balat na parang mga ugat na nagdudugtong sa mga kuko sa natitirang bahagi ng kanyang mga kamay. Lumalamon at pagkatapos ay umuunlad, naisip niya habang ang mga galamay ay umatras sa kanyang katawan at isinara ang mga sugat sa kanyang tiyan. Ngayon, tumingin siya sa kanyang kamay, na ngayon ay may maliit na lilang liwanag na nagniningning sa gitna ng mga kuko, na hinahangaan ang kapangyarihang taglay niya ngayon. Sa pagsasabing talagang tama ang pagpili ng Black Light Virus bago niya matapos ang pagpapalaki sa sarili. Ang tunog ng mga bota na tumatama sa lupa ay sumalakay sa lugar. Ang mga nabubuhay na tao ba doon? Mangyaring itaas ang iyong mga kamay, sigaw ng isa sa mga sundalo, itinuro ang kanyang sandata kina Sushin at Chen Bai.
Sa wakas ay dumating na ang militar sa pinangyarihan, at nasa posisyon ng pag-atake na may mga kalasag at nakataas na armas. Tumingin sa kanila si Chen Bai, ngunit hindi itinaas ang kanyang mga kamay. Binihag lamang ang kanilang atensyon. Magbibilang ako ng tatlo. Kung walang aksyon, mag-shoot kami, sabi nila. Nang makitang hindi tumugon ang dalawa, nilapitan ni Chen Bai si Sushin, at ipinagpatuloy ng nangungunang sundalo ang pagbibilang gamit ang mga sandata na handang magpaputok. 3, 2. Itinaas ni Chen Bai ang nurse sa kanyang mga bisig at sinabing, dapat tayong umalis. At pagkatapos ng sundalo, isa. Shoot, ang mga tanawin ng baril ay nag-activate, at nagsimula ang isang serye ng mga putok. Nakakabingi ang tunog ng mga bala na tumatagos sa hangin. Nagsimulang tumakbo ang bida namin. Habang ginagabayan siya ng nurse sa mga corridors. Lumiko sa unahan, may isang ligtas na daanan na patungo sa rooftop. Patuloy siyang tumatakbo hanggang sa napansin niyang tumutulo ang dugo mula sa kanyang katawan. At nakahiga sa kanyang mga bisig, dala pa rin, sabi niya, Chen Bai, binaril ka. Ngunit hindi nag-react o tumigil sa pagtakbo ang bata. Sagot lang niya, alam ko, huwag magsalita, huwag kang gumalaw, sa sobrang liksi. Nagawa nilang marating ang rooftop ng gusali, kung saan mapayapa pa rin ang lahat at naiilaw ng araw. Ngunit hindi nagtagal, ang kapayapaan ay nabalisa ng aming pangunahing tauhan. Nasinipa ang pinto, dala pa rin ang dalaga. Nasaan ang iyong tahanan? Tanong niya, nakatingin sa kanya. Medyo nautal ang nurse at sumagot, Rongfeng Neighborhood, North 4th Road, Nanbei Street. Hindi na niya kailangang ulitin, minsan ay sapat na para maalala niya, at sinabi lang niya, okay. Nagulat ang dalaga sa kanyang mental at pisikal na liksi. Bumagsak ang kanyang panga, at nanlaki ang kanyang mga mata nang bigla itong lumipad. Tumatalon sa pagitan ng mga rooftop sa direksyon na ipinahiwatig niya. Kumapit si Suksin sa aming bayani, mahigpit na nakahawak sa kanyang lig, habang tumatalon ito ng may kumpiyansa hanggang sa tuluyang makarating sa kanilang destinasyon. Ito ay isang magandang kapitbahayan, mga gusaling na ilawan ng sikat ng araw. Nakapagtataka, nasa babae pa rin ang susi. Ang kailangan lang ay ilagay ito sa lock at gawing ligtas na ito. Sa loob, lumingon si Suksin kay Chen Bai, na ngayon ay napunit na rin ang mga damit, at sinabing, nandoon na ang banyo. Hayaan akong maglinis at alagaan ang iyong mga sugat.
Ngunit mabilis siyang sumagot, hindi tumulo ang bala, kaya halos gumaling na ako. Okay lang. Malinaw na mas malakas ang mala-nurse na pag-aalala ni Susin, at iginiit niya, hindi, kailangan kong tumingin. Sa isang mapagmataas na ngiti, sinimulan ni Chen Bai na hubarin ang kanyang jacket, na nagsasabing, sige. Pagkalipas ng ilang minuto, napagmasdan ni Suksin ang katawan ni Chen, na ngayon ay walang sando sa harap niya, na nagpapahintulot sa kanya na suriin ito at makita ang kanyang tinukoy na katawan. Tingnan mo, may mga bakas pa rin dito, sabi ng batang babae, itinuro ang kanyang kamay, na mas namumula sa bawat pagdaan ng segundo habang tinitingnan ang kanyang katawan. Narito sa iyong tiyan at dibdib, hindi rin sila ganap na gumaling. Mainit at pula ang mukha ng dalaga, at alam ni Chen Bai ang epekto nito sa kanya. Kaya nagpost siya, inilagay ang isang kamay sa ulo nito, ang isa naman sa sinturo ng pantalon nito, na nagsasabing, kung lalamunin kita, gagaling ba agad ako? Ano sa tingin mo? Handa ka bang magsakripisyo? Nagtanong siya ng may mapanuksong ngiti sa mapanuksong tono. Hindi mo ako lalamunin. Kung iyon ang iyong intensyon, magkakaroon ka na, sagot niya, na ibinaba ang kanyang ulo sa higit na kahihiyan. Mali ka. Hindi kita nilamon kanina dahil hindi sapat ang kapaligiran, anya, ngayon ay napakalapit sa dalaga, na hindi makapagsalita at mas namumula. Maganda ang kapaligiran ngayon, mas kaaya-aya, anya, hinubad ang kanyang damit at inilantad ang lahat ng pinaghirapan niyang itago. Ano sa tingin mo? Handa ka bang lamunin para tulungan akong makabangon, anya, marahil ay may mga intensyon na bahagyang naiiba sa kung ano ang aasahan mula sa isang taong nahawaan ng zombie virus. Ang batang babae ay tumingin sa malayo, sinusubukang itago ang katotohanan, ngunit malinaw na si Suksin ay gustong sumigaw, nagboluntaryo akong tulungan ang pangunahing tauhan na gumaling. Maghugas, maglinis, at magiging maayos ka, sabi niya, nauutal ng walang pagtutol. Okay, sabi ng lalaki, na nagtanim ng malaking halik sa bibig ng aming babae. Pagkatapos ay sabay silang pumunta sa shower, at hinawakan niya ito na parang nasa isang eksena sa pelikula. Malayo sa sala, posibleng makita ang telepono ng aming bida. Nagriring na may ilang nag-aalalang mensahe, Chen Bai, nasaan ka? Si Song Jae, ang kagandahan ng paaralan, ay naghahanap sa iyo, sabi ng isang taong nagngangalang Zhao Mo. Uy, patay ka na? Sinabi ng iyong kasama sa kwarto na pumunta ka sa unang ospital sa Jiangcheng, sabi ng nabanggit na Song Jae.